Hi, Lilet. I hope I'm not disturbing.
Good afternoon po, Ka Lorena.
Gusto ko sanang mag-sorry sa'yo.
Para po saan?
I'm sorry na pinagdudahan namin ng loyalty mo.
Huwag niyo na pong intindihin yun, ma'am. Naiintindihan ko naman po yung pinanggagalingan niyo eh.
Ang importante, na-realize namin mag-asawa yung mali namin. We believe that you take your profession seriously and hindi mo i-compromise yung duty mo as a lawyer sa kliyente mo kahit pamilya mo pang kalaban mo.
Salamat po, Ka Lorena.
Lilet, I want to make it up with you. Gusto kong bumawi sa pagkakamali ko. That's why I'm here. Makikiusap sana ako na bumalik ka na sa defense team ng anak ko. We need you, Lilet. Payag ka ba na maging abogado ni Ino?
Nak, nakapagdesisyon ka na ba kung tatanggapin mo yung alok ng mga De Leon?
Napakalaki po ng utang na loob ko sa mga De Leon. Kung hindi po dahil kay Ka Lorena, hindi po ako nakapagtapos sa law school. Tinulungan din po nila ako na mapalaya kayo. Pati po makabayad sa utang ni Chang at sa operasyon ni Chong.
Ibig mo bang sabihin, tatanggapin mo lang na maging abogado ka ni Ino dahil sa utang na loob?
May mas malalim pa po akong dahilan. Nandun po kasi ako sa beach party ni Ino eh. Nakita ko po kung paano niya pinagtabuyan si Trixie. Ayaw niya po talaga sa kapatid ko. Kaya malaki po yung posibilidad na hindi niya talaga ginahasa si Trixie.
Kung papayag ka na maging abogado ni Ino laban kay Trixie, susuportahan kita.